Po mga bossing, sa video na ito may sasagutin na naman po tayo isang katanungan sa comments na basa natin at yan yung kanyang tanong. So kung madali lang ba daw makapunta dito sa Canada kasi mayroon daw siyang application yan si Sir. Shoutout na rin po sa iyo, Sir. Salamat sa magandang katanungan. At sasagutin po natin yan based lang po sa ating mga experiences nung tayo po ay nag-a-apply pa lang at yung mga proseso po na gawa natin, o gaano katagal po yung naging proseso sa amin. At ang sagot po dyan guys is hindi na natin patatagalin. Depende po sa bilis ng inyong pag-asikaso o ang inyong pag-comply po sa hinihinging requirements sa inyo. Dapat po once na may hiningi sa inyong requirements is gawin nyo po agad, asikasuhin nyo po agad. Kung halimbawa po kayo ay nakapasa na sa interview at nagre-requirements na lang po kayo, is mag-comply po kayo agad. Yan po talaga ang inyong i-priority. Kapag po kayo ay matagal makapag-submit, so maiwanan po talaga kayo o matatabunan po kayo. Unahin po dyan, syempre, yung mga mabibilis mag-comply. Yun lang po ang sikreto dyan guys para mapabilis ang inyong application o pagpunta dito sa Canada. May mga nakakaalis ng buwan lang po.
Wow!
Pero yung sa amin po kasi inabot kami ng taon kasi pandemic po yung time na nagpa-process po kami ng aming mga papeles. Yun nga, dahil nga pandemic, nahirapan po kami maglabas-labas noon, magpa-print, magpa-scan, kasi wala naman po kaming scanner, wala rin po kaming printer ng mga time na yon. Mahirap po talaga mag-asikaso ng pandemic. Kaya ngayon po, napakabilis na lang at may mga cellphone po na mayroon na rin pong application na pwede na po kayo doon mag-scan. Mga magaganda na po yung camera. Pwede niyo na pong cellphone lang yung inyong mga gamitin sa scan po o pagsasubmit po ng inyong mga documents kahit hindi niyo na po ipa-scan sa mga shop. Tapos, ito yung payo ko sa inyo kung gusto niyo talaga mapabilis ang application nyo. Huwag niyo pong dadayain yung inyong mga papeles. Yung mga tinatawag na recto, di ba? At magsabi lang kayo ng totoo. Yung kung halimbawa kayo ay, ito guys ha, totoo to. Kung kayo ay, halimbawa kasal pala kayo, tapos hiwalay kayo. At isa pa dyan, yung mayroon ka palang anak sa iba, hindi mo sinabi. Yun guys, isa yan sa mga tatandaan nyo. Importante yan na ma-declare nyo lahat. Tapos yung sa NBI nyo, dapat wala kayong mga record. Kung may record man kayo, yan. May mga supporting documents kayo dyan. Yun lang guys, kapag kayo nasa nakapasa na, wala dapat kayong itatago. Lahat yan is ibubulgar nyo, kumbaga. Yun lang naman ang sikreto para mapabilis, para wala kayong maging problema. Kasi baka kasagsagan ng inyong mga pag-aasikaso. Tapos meron pala kayong mga hindi sinabi, may tinatagong problema na tapos huli nyo na ning sinabi, di ba? Sayang ng inyong pag-sakripisyo o inyong mga pagod, pag-aasikaso ng inyong mga papeles, gastos, oras, minsan napapa-absent pa kayo sa trabaho. Tapos meron pala kayong hindi na i-declare na bawal pala sa immigration o bawal pala sa Canada. Yun lang guys, yan lang ang
A message from the Government of Canada.
tips ko sa inyo. Sana ay nakatulong, lalo sa nagtanong. Sir, shout out ulit. At good luck sa iyo kung nasa proseso ka na ng inyong apply dito sa Canada. Congratulations in advance. At sa mga nangangarap at patuloy na naghahanap ng ma-applyan, yan, tuloy lang po kayo sa inyong pangarap. So, wala namang imposible kung gusto nyo talaga. Kilusan nyo lang, huwag kayong titigil, tiyaga lang, pag-apply, kukuha nyo rin yan. Huwag nyo lang masyadong isipin. Kumbaga, yung pag-apply is, kung para sa'yo talaga yan, ibibigay sa'yo. Yan lang mga boss, salamat at sana'y nakapagbigay tayo ng information ng base lang po sa ating mga experiences. So yan, share nyo po para makarating din sa iba. God bless mga boss.